Mga Ka Citi, Ilaya. Iilaya tayo. Dito tayo i-exit sa Ilaya. Dito kasi marami ring ano, marami ring paninda mga idol. Ayan oh, tulad niyan oh. Dito marami, fifty pesos may ano ka na oh. fifty pesos. Bag, t-shirt. Ayan, mga jersey oh. Celtics oh. sixty lang oh. Tapos dito sombrero mga boss. Ito sombrero mga idol. Makapili nga. Magkano bossing? two hundred. Mga boss, dito pala ano. Okay lang boss, makita sana. Ang gaganda <laughs> mga idol. Nadaanan ko lang. Ang dami, mamimili ka lang oh. Bulls, Aces, Taugama. Ayan mga idol. Dito lang pala to. Oh, paikutin natin mga boss ha, para makita nyo yung brand na gusto nyo. May type ako mga idol eh. Kukunin natin. Ito Aces oh. Ayan. Ito. May tawad pa boss sa two hundred. Hanggang one fifty. Uy, one fifty. Hanggang one fifty kaya niyang ibigay. So, sigurado na. Kukuha tayo ng isa dito mga idol. Naganda. Nadaanan lang natin mga boss. Oh, iba-iba. L A, New York, iba-ibang tela. Ah, ayan mga boss ha. Sa mga magre-regalo, alam nyo ba na pag lalaki ang reregaluhan nyo, <laughs> maa-appreciate ito kahit babae. Hindi pa mawawasak ang bulsa mo, magugustuhan pa ang regalo nyo. Eto mga boss, mamimili ka lang kung anong brand. Balls, ito Aces na pula. Medyo mahilig tayo sa pula mga boss. Pero ang ganda rin. Ang ganda rin nitong ano eh, nung, oh, one fifty kaya niyang ibay, ibigay. Ayan. Lacoste, may Lacoste din mga idol oh. Balls, ito na nga, mga Nike, maraming Nike. Eto. Bulls, Taugama, Dickies, Bulls, New York. Ah, uh, ito Aces din pala to mga boss eh. Red and red and black. Free size to mga idol, pwede na mga i-adjust eh. Ayan. Ayan oh. one fifty lang dito. Ayan, bukod pa dito. Parang type ko. Alin kaya? Nalilito ako ah. Ito, Ducks oh. Marami, uh, kung pupunta kayo rito, maraming pwedeng pagpilian. Mighty Ducks oh. Flex. Ganda rin ang kulay oh.
Alin kaya? Pili-pili. Mighty Box. Same sila eh. Same sila ng ah, ito. N H L eh. Ito N H L. So one fifty mga idol ha. Ito, pipila na tayo ng isa. Nadaanan lang natin. Buti pumayag si Bossing ano, magpa-vlog. Ayan oh. Ganda rin ito. one fifty mga idol. Ayan. At bukod dyan, may mga t-shirt din siya. Ayan oh. Tapos may mga naka ano siya oh. Nandun oh. Lagay mo na na. Ah, marami. Bukod dun, ito pa pala. Bossing, kukunin, ano, kukunin ko na to, bossing. Ito, mamimili ka lang. Oh. Vintage. Ah, oo nga mga boss. Sa mga mahihilig sa vintage, marami siya. Ayan, may lay. Magkano, magkano dito, bossing, prices natin?
four hundred.
four hundred. Marami. Uh, Blue Jays, oh. Oh. Lakers. Lakers, New York. Mga vintage to, mga idol, oh. Bulls. Ito, Lakers. Maraming ano eh, maraming mahilig sa Lakers eh. Raiders, New York, Aces, sa baba, Raptors, Lakers ulit, vintage oh. Braves, ayan oh. Atlanta, ito, vintage. Ito, maganda to. World Series, ah, football. Ang ganda nito mga boss. Snapback oh. Snapback mga idol. Vintage oh. Oh. Oh, mga boss, four hundred. Pero ano pa yan, mukhang may tawad pa mga boss. May mga shades din siya. Dito, dito pa marami pa. Fox oh.
Close up, boss, close up.
Ah, flat oh. Oh. Ito vintage. Lakers. Tapos yung mga t-shirts. Yung mga t-shirt natin, bossing, na ganito, magkano kaya?
three fifty.
three fifty. Pwedeng pang regalo mga boss. Madam. Ayan oh. Ang ganda nito. Ayan oh. three fifty. Spelling. Ito Nike. three fifty. Ang ganda ng tela. Maganda. Ito Adidas mga idol. Adidas. Tapos may pants din siya, Levi's five oh one. Ito para makita nyo ng malapitan.
three fifty. Tommy, three fifty. three fifty. Sizes, kompleto naman ang sizes eh. Ano ang pangalan nila, boss? Okay lang, pangalan.
Arnold po.
Si Arnold, kung pupunta kayo dito, ah, Ilaya, hanapin nyo lang si Boss Arnold. Pagdating, pagdating sa sizes, ito, may mga sizes naman yan. Ayan, oh. Ayan, puti, lahat ng kulay na type nyo. Tanong nyo lang sa kanya kung anong type yung kulay. Dito, maraming magaganda eh. Sombrero. Mahilig kasi tayo mga idol sa sombrero. Ayan mga boss. Nasa tapat siya ng Julie's Bake Shop. Lalabas tayo mamaya para makita nyo. Dito kasi one stop na. Pang pangregalo mga t-shirt. Kay Boss Arnold, hanapin nyo lang. Nasa tapat siya ng Julie's Bake Shop. Teka mga idol, babayaran ko <laughs> muna yung kinuha ko. Ay nga pala, ayan, ayan. Dito tayo sa kanya. Teka, isusuot ko yung sombrero ko.
Ano, may latagan natin yung pwesto mo doon ngayon?
At yun na nga mga boss idol, nandito tayo kay Boss Arnold.
Andiyan na ba sila?
Uh, kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, maraming maraming salamat po. At sana po huwag kakalimutang mag-like, comment at higit po sa lahat mga kasiti.
Dali, ako sabi ko muna siya. Para patay.
Please subscribe and pakiklik notification bell para updated ka sa mga bagong upload kasi.
Kailangan mahaba niya kasi lagyan mo yung screen yan.
Sulok nga, naiwan ng stock.
Bahala na si Pinpin doon.
Boss Arnold, yun na nga, nasa tapat siya ng Julie's Bake Shop. Ito yung kanya, kanyang tindahan mga idol. Lahat mayroon, no? Nakita ko kagad yung mga sombrero niya, nataypan natin. Kaya bumili na tayo. Ayan. Kay Boss Arnold, sa mga mahihilig sa sombrero. Yan yung tindahan niya. Nasa Ilaya tayo mga boss ha. Ayan. Tara, uwi na tayo <laughs> mga idol. Babaybayin natin mga boss ang Ilaya. Ito mga t-shirts din. Sapatos. Oh, mga shin, oh. Palagay ko mga muoy, oh, ang daming bags. one hundred, oh. Bag. Uy, one hundred. Daming sapatos, oh. one hundred lang. Iba-iba mga boss. Dito pala bilihan ng mga sapatos na mura. Oh, one fifty. one fifty. Crocs na, oh, mga idol. Oh. one hundred. Slippers. Bag. Ang gaganda ng bag mga boss, oh.
Shirts. Ayan, sapatos to, Titi, may sapatos ka na mga boss. Ilaya Commercial mga idol. Dito tayo umexit pa uwi. Dito rin tayo nakabili ng sombrero natin mga idol. Bags. Eto, sapatos, one hundred. Oh. Tsinelas, one hundred. At yun na nga mga boss, matraffic na. So hanggang dito na lang mga idol. Mga idol, kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, maraming maraming salamat po at sana po kakalimutang mag-like, comment, at higit sa lahat mga Ka Citi, please subscribe. At pakiclick na rin yung aking notification bell para updated ka sa mga bagong upload Ka Citi.